Hi Chingudol, kumusta kayo? Araw ngayon ng Sabado. Tapos wala tayong pasok, pati bukas. Usually kasi dito talaga Chingudol sa company. Kapag weekend, Sabado, Domingo, wala talaga tayong pasok. Naglalakad lang pala ako ngayon kasi may bisikleta naman sana tayo. Kaso mas prepared ko maglakad. Nalabas tayo para sa papagupit tayo mamaya. Tapos nagugutom na rin ako. Gusto kong kumain sa labas. Ako dito talaga Chingudol sa Korea bilang isang O F W o factory worker. Kadalasan itong ginagawa ko. Kasi sa Monday, Tuesday, Thursday, Friday, Saturday, oh, Thursday, Friday, eh, puro trabaho. Eh, so yun, gusto ko rin lumabas man lang kahit dito lang sa mga malapit. Diba? <laughs> Yan. Papagupit tayo. Yung mga company Chingudol. Yan. Tapos, yun, may ano pa, pambot. Pambot ba, iwan ko. Pero ano yan, tulugan niya ng Koreano. Yung mga punong kahoy pala ngayon Chingudol, namumulaklak na. Hmm, open yung company. Yan. Malakas. Kasi operate sila ngayon, Sabado. Dito sa malapit sa area ko, halos company to dito Chingudol. Tapos, bihira lang yung mga nag-ooperate ng Sabado, Domingo, gano'n. Pero usually talaga, tatlong company lang dito yung malakas. Una ito. Tapos pangalawa, Chingudol, yung company na yun. Yun. Yan, yan. Yung company na yan. Pangalawa. Yung pangatlo, yung ando na company nasa taas. Malakas din yan. Yung company naman namin, minsan lang kapag busy, may pasok kami ng Sabado. Minsan talaga wala. Pero ayos lang para sa akin. Kasi may O T tayo naman na two point five. Monday, Tuesday, tsaka Thursday, Friday. So malaking tulong na rin yun. Alam ko sa mga Chingudol natin nasa Pilipinas ngayon, eh, balang araw kapag kayo naman yung andito. Uy, tingnan nyo, yun know, yun sinasabi kong company na malakas din yan. Pati gabi, may pasok yan. Ito malakas din. Pag summer, palapit na yung summer, medyo yung mga company dito, malakas. Pero kapag winter, mahina naman. Parang weather-weather lang.
Ayun pala, chingudul, yung material ano namin, yung gawa. Yan. Yan o, yan. Yan yung product namin na ginagawa. Yan, may mga malalaki dyan. Yan. Yan yung purpose niyan. Kinakabit yan sa tubig yan eh. So, alam ko dun sa mga chingudul natin na nagbabalak na pumunta dito sa Korea upang magtrabaho bilang factory worker. Alam ko na isa rin kayo soon na makaka-experience. Kapag wala kayong pasok, eh, may iba naman kasi, chingudul, may iba na kapag walang pasok, doon lang talaga sa bahay nagpapahinga. Ako, paminsan, yung ginagawa ko. Pero parang nahuhomesick ako lalo. <laughs> Alam mo yung mga ganyan? Parang nahuhomesick talaga ako lalo. Lalo, lalo na kapag nagpasounds ako ng mga, alam nyo naman, yung mga lumang tugtugin, yung mga nineties na mga kanta. Mas ganado kasi ako doon makinig kaysa doon sa mga bago ngayon na kanta o na mga music. Iwan ko ba? Bakit? Di pa naman ako matanda. <laughs> Lalo na kapag narinig ko yon, chingudul. Minsan talaga naiiyak na lang ako. Kasi maiisip ko yung buhay namin dati. Kasama yung pamilya ko, mga magulang ko, doon sa bukid talaga. Yun, maiisip ko kung yung mga karanasan namin, yung mga experience namin, yung tipong walang-wala. Pag inabutan ng bagyo, nako, mahirap. Anong bagyong Pablo? Anong taon ba yun? Naku, napakahirap talaga ng buhay, chingudul. At yung isang beses nagkagira doon sa amin. Grabe. Kaya ayun, habang nandito ako sa Korea, kapag na ririnig ko yung mga lumang tugtugin, minsan naiiyak ako, chingudul. Kasi yun, naano ko kasi, parang bumalik yung nakaraan, ganun, na mga hindi malilimutan ang mga pangyayari sa buhay natin. Pero ganun pa man, fighting din, laban lang. Hindi lang sa akin, sa lahat ng mga O F W, saan mang sulok ng mundo. Fighting lang tayo. Laban lang. Nandito na pala tayo sa highway. Kasi yung sa amin talaga doon pa sa taas yun eh. Pa akyat pa. Kaya minsan kapag lumabas ako, kailangan ko talaga mag-video para hindi ako makaramdam ng pagod. <laughs>